Dali lamang, maupo ka. Masyado kang mainit eh. May karapatan silang magsalita. Sapagkat sila'y mga tao. Eh, kumuha ka nga ng tubig. Painumin mo yan. Mainit ang kilikili niyan.
Pero sir, napakalayo ng Laur, Nueva Ecija. Dito pa nga lang nahihirapan ang mga pamilya namin. Itatapon nyo kami doon?
Tama, tama!
Commander, saan nga ba yung Laur na yan?
Sa Fort Magsaysay! Fort Magsaysay? Di ba kampo ng sundalo yon?
Delikado buhay ng Muslim doon. Hindi ako papayag malipad doon.
Naiintindihan ko kayo.
Ah, uh, libra, libra. Kami, libra.
Lahat sila lalayan. Ay!
Tabi ka dyan!
Ay, sir! Ay, sir pala.
Ipapatelevise namin kayo sa lahat ng channel.
Makakarating kayo sa human rights. Tingnan ko kung may magawa kayo.
Mag-aalsa kami!
O tama yung sinabi mo.
Ang hirap kausap nito!
Hindi kami lilipat.
Magkakagulo ka pag pinagpili kami dyan!
Tama na. Pasensya na ho kayo.
Magtiwala kayo sa akin. Superintendent! What are you doing?
Sabihin nyo lang, sir! Ubusin ko lahat yan! Bakit ano ginawa namin?
Di ba sabi ko sa pa?
Ha? Sapa?
Stop it! Sige! Kahit sila mga bilanggo, treat them with dignity! Eh, tayo kayo. Tayo, pasensya na kayo. Dalhin sila sa kanilang mga silid. Ikaw din! Labas!
Direktor lang talaga nakakaintindi sa atin.
I want you in my office. Now!
Pinahiya mo kami. So, susunod, pag sinabi ko sa iyong dapa, dadapa ka. Ha?
Gabi-gabi kong binabasa ang sentensya ko. Wala akong nakita roon na kailangan kong tumapa. Lalong-lalo na kung makikipag-usap lang sa katulad mo.
Ganon? Ako sigurado pag sinabi ko sa iyong dapa, dadapa ka. Subukan natin. Dapa.
Superintendent! I said, you in my office!
Sayang. Next time, ha? Busy ako eh.
Kayo! Ganyan din ang mangyayari sa inyo pag di kayo sumunod! Naintindihan nyo?
Opo. Opo.
Okay, tama na yan. May lalakarin pa tayo. Ako nga pala. Okay, makilita. Lagay! Te!
O ano mga bata, boundary na ba kayo? Balatuan nyo naman ako.
Magkano gusto mo? Huwag kang lilingon. Akin na baril mo.
Yan ang hirap sa nagmamadali. Para kang pupuntang nightclub. Yan, napaaga tuloy ang Todos Los Santos mo. Baka naman pwede ko nang kunin yung baril ko. Akin naman to eh. At itong baril mo, sa akin na rin.
Ano ba talaga, kuya?
<laughs> Bakit?
Kasi salubong ang kilay mo eh.
O, ayan. O, kayo ba kumain na?
Hindi pa po.
O, halika kayo, kain na tayo.
Uy, dito ako ah! Uy, huwag mo kamayin! Madumi kamay mo eh!
Siyempre, una, maliit. O.
Hindi nakakakain yan! Kamayin! Ito talaga. Ako po, pengi! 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 Pengi po ako! Akin, gutom na gutom na ako! Ano? Sabi na dyan ko, pengi!
Mm. Ano ba talaga, ate? <laughs>
O ito, tama oh. Akin na lang to.
Pork and beans. Corned beef.
Dami kasi.
O palaman mo.
Wala pa si Johnny. Anong oras ang dating?
Sir, menu ho.
Hindi naman atraso yun.
Ito ang sa inyo.
Alam mo naman yun.
Salamat.
Basta't pera ang pinag-uusapan. Mabilis pa yun sa kidlat.
Joey, tawagan mo.
Okay.
Uh, miss, uh, ito, bigyan mo kami ng isang order ng pancit canton at saka camaron rebosado. Ay, ayan lang. Sige, dalian mo lang, ha? At saka, oh, ano pare, anong drinks ang gusto niyo?
Pasensya na kayo. Nahuli ko eh.
Johnny, kailangan namin ng good time. Ayusin mo. Alam mo naman ang gusto ko, hindi ba?
Akong bahala dyan.
Pare, sa akin, gusto ko mataas, maputi. Tatandaan mo yan.
Oo.
Boss, bakit?
Magsaya ang kaluluwa mo kung hindi yan si Monique ang nakikita ko. Dahil kung si Monique yan, buhay mo.
Mas matagal si Monique dyan eh. At saka paano mangyayari yun? Hindi pa na nakalagay sa dyaryo na... na... natakpan ng bangkay sa Ilog Pasig.
Nawasak ang mukha kaya hindi makilala. Pag nagkataon din. Paraan. Paraan!
Cool ka lang.
Nakita mo raw si Monique.
Walang duda siya yon.
Pe pero bakit waitress? At saka maikli ang buhok. At may nunal pa.
Madaling magpaputol ng buhok. Lalong madaling magpanggap. Yung nagsisilbi diyan kanina, yung maikli ang buhok.
Uh,
Anong pangalan niya?
Maiksi ang buhok? Ah, uh, siguro si Digna ho yun, sir.
Ah, si Digna. Um, pakisabi lang na gusto siyang makausap ng dati niyang boss.
Yes, sir. Sandali lang.
Thank you, ah.
Wala naman yata dun.
Hirap naman ng ganito, oh.
Paraanin mo.
Ah, uh, sir, yung sinasabi niyong maiksi ang buhok, eh wala na ho sa kusina eh.
Oo.
Baka naman ho dumaan sa back door.
Silipatan tayo!
Halika na! Dala niyo!